Naging mabilis ang panahon. So far, tahimik naman si Sean. Wala pang mga isyu tungkol sa kanya o sa kay Wade. Rina, I'm home. Pambungad niya sa akin pagkagising ko isang araw. Napaupo ako sa kama. Hindi ko pa nga natatanggal ang mota sa mata ko ay nakarating na siya. Ah, akala ko ba sa isang araw ka pa? Nauna na ako. I just really want to check on you and I miss you so much. Malambing niyang sinabi. I miss you too. Pero hindi naman kailangang dumiretso ka na dito. I'm okay. No. Gusto kong nandito ako at wala ka nang magagawa kasi bumaba na ako ng eroplano. I'm with Mister Manzano's guards. Hindi alam ng media na nandito na ako, kaya walang mag-aabang sa kondo. Halos mapatalon ako sa saya. I can't believe it. Talagang nakauwi na si Wade. Pareho na kami ng lupang tinatapakan. Hindi ko mapigilan ng ngiti ko. Gusto ko nang maligo agad at magbihis. Sana naghintay ako sa kondo nila. Okay, pupunta ako. Sabi ko. Nagmadali ako maligo, kumain at magbihis. Nanginginig yung kamay ko sa pagmamadali. Where are you going, Rina? Tanong ni Noah. Napatingin ako sa opisina nina Mami at Daddy. Naging malamig ang turing nila sa akin mula nang natapos ang parte. Maging ang mga relatives ko, ganun din ang pakiramdam sa akin. Hindi na rin gaanong nagpupunta si Liam dito. Tinetext ko siya, gusto kong mapanatili yung pagkakaibigan namin, pero hindi niya ako sinasagot. Work. Simpleng sagot ko kay Noah. Nanliit ang mga mata niya. Oh, come on Noah. Hindi ako grounded. I'm old enough for that. Late na ako kaya wag mo na akong intrigahin. Sabay lagay ko ng earring sa magkabilang tainga ko. Nilubayan niya rin naman ako pero nakasalubong ko naman si Daddy. Rina, saan ka pupunta? Napalunok ako at nag-iwas ng tingin.
Trabaho po, sagot ko. Hindi na sila gaanong umalis ng bahay simula noong parte. Para bang gusto nilang mapalapit sa akin nang malaman nila kung ano ang mga gusto ko at bakit ayaw ko kay Liam. Masaya ako kasi nandyan sila. Kaya lang, unti-unti ring napalitan ang saya ko ng pagkainis. Bakit ngayon pa? Hindi rin maiaalis sa kanila ang tampo. Nagtatampo pa rin sila dahil hindi ko sila pinagbigyan sa hiling nilang pakasalan ko si Liam. Madali kong pinaandar ang sasakyan ko at pinaharurot papunta sa kondo ni Wade. Kalahating oras ang naging biyahe dahil masyado ng traffic. Iyon na yata ang pinakamahabang kalahating oras para sa akin. Maraming tao sa kondo kaya kahit nakampante akong walang media, nag-ingat pa rin ako. Pinindot ko ang floor ng kondo ni Wade at halos tumakbo na ako papunta sa pintuan niya nang tumunog ang elevator para palabasin ako. Hindi na ako kumatok. Ginamit ko na lang ang susi ko. Mabilis kong binuksan at sinarado ang pintuan ko. Nabigla ako nang bumungad sa akin ang taplis kong boyfriend. Inabangan niya talaga ang pagdating ko. Napatalon ako sa tuwa. Kinukurot ang puso ko sa tuwa kaya tumalon ako at niyakap ang liig niya. Sinalo niya ako at pinulupot niya ang buong katawan ko sa makisig niyang mga bisig. I missed you so much, Wade. Pumiyok ang boses ko. Hindi na siya nagsalita. Nang nagtama ang mga labi namin, agad kong naintindihan kung gaano niya ako kamiss. Sabik na sabik siya. Ganon din ang naramdaman ko sa sarili ko. Kumahol pa si Carmila. Hindi namin pinansin. Patuloy kami sa paghahalikan. Nahulog yung handbag ko at naramdaman kong naglalakad na siya patungo sa kwarto. Baka madapa kami dahil masyado na kaming nahuhumaling sa halikan naming dalawa. Unti-unti niya akong binaba nang nahirapan na akong yumuko para abutin yung labi niya. Hinawakan niya yung baywang ko. Nagtitiptoe naman ako ngayon para lang maabot yung labi niya. I miss you so much, Serena. Huminga siya at pumikit habang isinasandal ang noo niya sa noo ko. Pumikit din ako at nilapat ko ang labi ko sa labi niya. Mariin at mainit. Ah, Rina. Tumindig ang balahibo ko sa ongol niya.
Ipinaglaban kita sa pamilya ko. Sabi ko sa gitna ng halikan namin. Natigilan siya. Gusto nilang magpakasal ako kay Liam. Hindi ako pumayag, Wade. Kung ikakasal man ako, sa'yo yon, hindi sa ibang tao. Ikaw lang ang minahal ko kaya ikaw ang papakasalan ko. Uminit ang pisngi ko sa sinabi ko. Tumigil ako sa pag-abot ng labi niya. Nahiya ako. Pakiramdam ko, ako yung nag-aalok ng kasal sa kanya. Gusto ko lang namang malaman niya na siya talaga ang pipiliin ko. Hindi na ako magkukunwaring okay lang na sundin ko ang pamilya ko. This is my choice. Ikinulong niya ang pisngi ko sa mga palad niya. Na, nagawa mo yon? Nagtama ang mga mata naming dalawa. Hindi na ako makapagsalita. Nanuyo ang lalamunan ko sa bigat ng tingin niya. Tumango na lang ako. Pumikit siya at kumunot ang noo niya bago ako hinalikan. Mas lalo akong nalulunod sa iyo, Rina. Tumindig ulit ang balahibo ko. Lalo na nang ang tanging narinig ko na lang ay ang mga labi naming marahan at sabik na naghahalikan. Sa sobrang lakas at sabik niya, napaatras ako at napasandal sa dining table. Ah! Mura niya pagkatapos niya akong tignan. Pulang-pula ang pisngi mo at pumipikit ka pa. Kinagat niya ang labi niya at gumapang yung kamay niya sa ilalim ng floral top ko. Madali niyang tinanggal ang butones ng floral top ko at nagsimula siya sa paghalik sa liig ko. Napapatingala ako sa kiliti ng halik niya. Nangangatog na ang binti ko. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang tumayo, gayong sinisimulan na niya ang mga halik niya sa akin. Hinuli niya ang dibdib ko ng labi niya. Hindi ko alam. Bibigay na talaga ang binti ko. Sumandal pa ako sa dining table. Gusto ko na lang pumatong at umupo doon. Ginulo ko ang buhok niya habang patuloy niyang hinahalikan ako. Ang isang kamay niya ay dumapo sa shorts ko. Hindi ko na napigilang ibahagi ang magkabila kong binti. Uminit ang pisngi ko. Rina! Malambing niyang untag habang umuupo na sa harapan ko at hinahalikan ang puson ko. O M G! Binuksan niya ang botones ng shorts ko at nagpatuloy sa paghahalik pababa.
Halos pumulipit na ako sa nararamdaman kong pagkakayanig ng sistema ko. Uwi. Hindi ko tinapos ang pangalan niya. Kinagat ko na lang ang labi ko kasi alam kong mahihiya na naman ako sa oras na marinig ko ang sarili kong sinasabi iyon. Ah! Binaba niya ang shorts ko at madali niya ring binaba yung kanya. Kinapa ko yung shorts ko at may nakapa ako doong proteksyon. Ngumisi ako at binigay agad sa kanya kahit na alam kong tatanggihan niya iyon. Umiling siya at hinagis sa dining table ang proteksyon. Ayaw niya talagang gumamit. Magaling din ang isang tuwa. Siyempre, madalas niyang ginagawa noon. Kaya lang, natatakot talaga ako doon sa banta niyang bubuntisin niya ako. Hindi na tayo nakaabot ng kwarto. Bulong niya sa tainga ko. Tama siya. Hindi na nga kami nakaabot ng kwarto. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na hindi namin sa kwarto iyon ginawa. Pero damn, it feels so good. Pagkatapos noon ay binuhat niya ako. Alam niya yatang nangatog na yung binti ko sa ginawa namin. Hinalikan niya ng isang beses ang leeg ko bago nilapag sa sofa. Umupo siya doon at hinaplos ang buhok ko. Hindi mo sinabi sa akin may nangyari pang ganon. Alam ko na noon pa na may plano ang mga magulang mong ipagkasundo ka kay Liam. Para yan sa pamilya mo. Tumango ako. Kanino mo nalaman? Kay Rosen? Lagi siyang nagpaparinig sa akin. Siyempre, sinasabi ko sa sarili ko na nasa iyo ang desisyon. Nasa iyo naman talaga. Labas na ako dyan. Pero sa totoo lang, gusto kong ako yung piliin mo. Na kahit ikaw yung magdi-decide, gusto kong kumbinsihin ka na ako. Ikaw naman talaga ang pinili ko. Pumikit siya at hinalikan ang ilong ko. Yes, Rina, and I'm so happy. Ngumisi ako at niyakap siya. Matagal kami nagyakapan sa sofa. Ang init talaga ng katawan niya. Hindi ko maiwasang mag-isip ng green tuwing nararamdaman ko ang init ng katawan niya. Umiling ako at hinanap yung proteksyon na hinagis niya kanina. Hindi ka ba talaga gumagamit? Tanong ko. Alam ko namang magulo pa tayong dalawa, kaya hindi ko hayaang mabuo yung junior ko habang ganito. Di bale, pag nakasal na tayo, aanakan kita ng marami. Humagalpak siya ng tawa. Hinampas ko ang braso niya.
Dapat isisilang siyang tanggap ng pamilya mo. Lumaki akong masaya sa simple kong pamilya. Dapat ganun rin siyang lumaki. Napaisip tuloy ako. Ano kaya ang itsura ng magiging anak namin? Lalaki kaya o babae? Ewan ko. Basta ang alam ko, maganda o gwapo ang bata. Ang gwapo-gwapo kaya ni Wade. I promise to raise our child really well. Hinding-hindi ko ipaparamdam sa kanya na kunwari lang ang pagmamahal ko. Sana wag siyang maging playboy. Nabigla ako sa sinabi ni Wade. Iniisip niya rin pala ang magiging anak namin. Ba't ayaw mo? Tumawa ako. Ayaw mong magmana siya sa'yo? Ayaw kong balang araw. Tumingin siya sa akin. Pag nakilala niya na yung babaeng mamahalin niya, magsisisi siya kung bakit nagbulakbol pa siya. Magsisisi siya sa mga kasalanan niya at iisipin niyang di siya karapat-dapat para sa babaeng iyon. Kinurot ang puso ko. Mag-aalinlangan siya at hahaba pa ang kwento, kaya umabot pa sa puntong iiwan siya ng mahal niya. Tumatawa siya sa kalagitnaan. That's your story, not our child's. Hinampas ko ulit yung abs niyang nag-flex. Sana maganda ang katawan niya. Sabi ko, lalo na kung lalaki. Kung babae, hindi pwedeng lumabas kasama ang ibang lalaki. Kasi paniguradong mana sa'yo yon, baguhan. Tumawa ulit siya. Damn cute, Ribas.